Hala! Ano to? May doorbell sa bahay nila, Bebang! Ang galing naman! <laughs> May tao kaya? Paglalaroan ko to! <laughs> Bebang! Yari! Si Iska! Paparating! Magtatago muna ako! Bebang! Yuhu! Ay! May doorbell pala dito! Pipindutin ko nga! May tao sa labas! Pumipindot sa doorbell namin! Sino kaya yun? Bebang! Nandyan ka ba sa loob? Ay! Si Iska! <laughs> Iska! Ikaw pala yung pumipindot sa doorbell namin! Anong ginagawa mo dito? Bebang! Tinatawag kita! Ibabalik ko lang sana itong map na hiniram ni Mama kahapon. Ganun ba? Okay! Akin na! <laughs> Ah! <laughs> Tama-tama! Naglilinis ako! Kailangan ko itong map! Kailan pa kayo may doorbell, Bebang? Nung nakarang araw pa, binili ni nanay, si Princess nga, pinaglaruan yon. Ang galing naman, nakakatuwa, ang saya-saya magpindot. Basta, kung tatawagin mo ako, Iska, pindutin mo lang yung doorbell para marinig kita. <laughs> Okay, uwi na ako, Bebang. <laughs> Sige, mag-ingat ka, Iska. <laughs> Tara na, Big Bird, maglinis na tayo. <laughs> Ayos! Wala na si Bebang tsaka si Iska. Pwede ko nang paglaruan yung doorbell. <laughs> Oh, no! Nasaan na kaya si Bebang? La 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 la! Maglilinis ako sa bahay namin! Ayun! May ginagawa siya! Pwede ko nang pindutin tong doorbell nila. <laughs> Hala! May pumipindot na naman sa doorbell namin! Yahoo! Ang saya-saya magpindot-pindot! <laughs> Iska! Ikaw ba yan? Si Bebang, lalabas na! Magtatago ako! <laughs> Sino yon? Iska! Ikaw ba yung pumipindot ng doorbell? Wala naman tao ah! Pero tumutunog yung doorbell namin. Maglilinis na nga lang ako sa loob. Ayun! Pumasok na si Bebang! Lolokohin ko siya! Pipindutin ko yung doorbell nila ng paulit-ulit tapos magtatago ako! <laughs> Hello, doorbell! Aasarin natin si Bebang! <laughs> Naku! Tumutunog na naman! Takbo! <laughs> Sino ba nagpipindot ang doorbell namin? Huwag kang maingay dito! Galit na si Bebang! Naasar na siya! <laughs> Kapag ikaw, nahuli ka, yari ka sa akin! Kaya huwag mo nang pindutin yung doorbell! Nge, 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 nge! Magpipindot pa rin ako! <laughs> Ano kayang gagawin ko para mahuli ko yung nagpipindot? Alam ko na! <laughs> Kukunin ko tong tubig, tapos akyat ako sa bahay namin! <laughs> Kung sino ka man nagpipindot sa doorbell namin, lagot ka ngayon! <laughs> Wala na si Bebang, pwede ko na ulit paglaruan yung doorbell nila. <laughs> Ang saya magpindot ng doorbell! <laughs> Si Boyong yung nagpipindot, pasaway talaga siya. Pindutin, pindutin ang doorbell nila Bebang! <laughs> Hoy, Boyong Butiki! Sinisira mo ba yung doorbell namin? Bebe, bebe, bebe! Pipindot-pindutin ko yung doorbell niyo, Bebang! <laughs> Ginagalit mo talaga ako, ha? Etong sa'yo! Ah! Tubig! Ah! Ang lamig! Yan ang dapat sa'yo, Boyong Butiki! <laughs> Yari ka sa akin, Bebang! Pinasama ko! <laughs> Guys, sa tingin nyo, deserve ba ni Boyong mabasa? Makulit kasi siya eh! Mag-comment lang kaya! Bye-bye! <laughs>